Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Ngayon ay nasa ikatatlong araw na tayo sa buwan ng Hunyo, dalawang libo dalawampu't lima. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo labing-siyete, versikulo uno hanggang onse. Dito napapansin natin yung pinapakita ni Jesus na pagpapahalaga sa nakakarami. Kaya sabi niya ay ipinagdadasal niya ang lahat. Alam niyo, napakagandang pagnilayan ito. Sa ating buhay bilang Kristiyano, ang panalangin ay sana maging kabahagi ng ating buhay. Alam niyo, bilang Karmelita, isa sa mga pinakamahalagang uh, buhay namin upang kami ay mamuhay na karapat-dapat na Karmelita ay yung paglaan ng panahon, oras sa panalangin. One of the essential element of Carmelite life is prayer. Siguro para sa akin, ang pagbasang ito ay talagang napakagandang pagnilayan upang tanungin din natin ang ating mga sarili. Paano ko isinasabuhay ang aking buhay panalangin? At kung isinasabuhay ko man ito, sino ang ipinagdadasal ko? Sana, gaya ng sinabi ko, kung marami man tayong pinagkakabalahan, huwag sana natin kalimutan na magdasal palagi. Ang Panginoon natin, sa kanyang maraming pinagkakabalahan, ang mga tao, ako, ikaw, lahat tayo ay mahalaga sa Kanya. Kaya ipinagdadasal niya tayo. Sana tayo rin. Huwag natin kalimutan na ipagdasal ang bawat isa, lalong-lalo na ang mga nangangailangan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, maraming salamat sa buhay na inalay mo para sa aming kaligtasan. Ang iyong halimbawa naway magdala sa amin ng malalim na pagpapahalaga sa aming buhay pananampalataya, lalong-lalo na sa usapin ng paglilingkod sa bawat isa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.